Hello guys. Magandang hapon. Wala na akong trabaho ngayon. Close na din ang aking tindahan. Kasi nagbilihan na yung mga naka-schedule ngayon. So, time ko na maglinis na naman uli sa ating backyard. Ito yung natapos natin kahapon guys. Dito natin natapos. So, ito bibili pa ako ng naglabasan na yung mga ginawa ng naglandscape ng aking backyard, yung mga hapon. Hindi maganda pagkagawa. So, ito bibili uli ako ng panibagong vinyl. Pag may time ako, babaklasin ko lahat yung mga bato. Lalagyan ko uli. Naglalabasan na oh. Ito yung ating nagawa kahapon. Dito. So, dito din. So, pwede na to taniman natin ng gulay. Dito nakuha ko na. Pero yung ating tinanim ko na bayabas, buhay po siya. Thank you, Lord. Ito yung totoong bayabas. Bayabas sa Pinas. Ayan po siya, oh. Ayan, buhay siya, oh. So, ililipat na natin to sa lupa. I-try natin. Sana mabuhay siya. Kasi, taon-taon siya nabubuhay. Ayan, oh, nagkadahon na, oh. Naghanap lang ako ng place kung asaan ko ilalagay. Ayan, ready na yung ditong pot natin. Ito, nakalinis na. Kahit paano nawala na. Ito na lang natira kasi madilim na kagabi, di ba? Ito ay ating i-ano ko, patuyuin ko at ilagay sa compost bago linisan dyan. So, dito lang natapos guys, kahapon. Ayan. Pero kung sa personal yan, hindi sa video, malawak-lawak din. Kahit papano dito hanggang. Ayan. Kasi ang dumi ng aming kapitbahay, pumupunta kasi yung damo nila dito. Kaya ayan, nagkaroon ng damo. Ayan. So, papunta na tayo doon banda. So, ang ngayon, may time tayo before mag alas 6. At bukas uulan na naman. One week yata uulan. Kaya maghinto na naman tayo guys sa ating pagdadamo. So, ang dami pang damuhan natin, oh. Doon, okay-okay na. Kasi dito tayo nagtatanim. So, ayan. Ito po, dito po tayo mag-uumpisa muna kasi medyo hindi naman karamihan dito at mabilis siyang bunutin yung ang mga damo guys. Kaya unahin natin ito sa harap ng pintuan namin para pagdating ng ating mga customer ay hindi siya untidy tingnan at makaka-relax sa mata. Ayan, dito natin siya unahin. Mabilis lang dito banda kasi ano lang yung mga napakalambot din guys. Ayan, tulad nito, ayan. Mabilis lang talaga sila kukunin kasi may bato nga.
Dito yung banda na masyadong masikip kasi. Dito ang mahirap kasi may mga skinita-skinita o ano ba yung tawag niya, dito marami banda. At natatakot ako pag sa mga iskinita-iskinita banda kasi dyan yung dumadaan yung mga ahas, guys. <laughs> Yung nakikita kong ahas ay nasa isipan ko pa. Kaya ano ako, nagmamasid-masid akong konti. So dito naman ay mabilis lang siya kukunin yung ating mga damo. Ito yung ating mini rose na binigay sa akin 4 years ago. Maliit po to siya, as in maliit. Yung binigay sa akin ng aking anak ng ano, Mother's Day that time. Ayan na po siya. Lumaki po siya at nilagay ko sa lupa. Kaya lumalago at ayan nga na siya kalaki. So mini, maliit talaga yun, as in maliit noon. Ayan, nakabasket at binigay sa akin. Ito naman bayabas. So igupitin natin yung bayabas natin para pagdating ng ano, oras ng pamumulaklak ay dadami yung mga bulaklak niya, guys, at magkaroon ng maraming bunga. Dito, kukunin natin itong mga damo-damo dito tumubo dito banda sa mga sa puno talaga, as in sa ano talaga ilalim ng mga rose, halaman natin. Ayan. Oh, napuno na kasi siya ng damo dahil ayan, umuwi nga tayo sa Pinas. At hindi, kasi pag nandito ko sa Japan, araw-araw po yan ay nililinisan ko tuwing umaga o hapon. Ayan, nagtambak eh. Minsan nandyan yung ahas. So, ang ahas ay magiging brown pag yung kulay ng mga damo ay brown. Brown din yung ahas, guys. Minsan itim. Kaya mag-iingat-ingat talaga ako. Kaya kailangan ko talaga linisan. Ayan na po siya. Malinis na siya dito banda konti. At ito naman na halaman ay yung susuji. Maganda to na halaman. Wala siyang masyadong dahon pa. Pero pag mamulaklak ay grabe ang bulaklak. Ayan, hindi niyo nakikita pero namulaklak na siya. Kulay pula yata ito yung banda. So talagang gamit na gamit yung ating walis tingting. Buti na lang ay wala akong oras sa Pinas bago ako umuwi ng Japan. Ay nakadala, mabuti nagtinda yung sari-sari store sa aming subdivision yung ano, ng walis tingting. Nakadala ako ng apat. Ayan. At swerte naman ako kasi hindi ako over baggage ako. Hindi ako nakaano. Swerte ako. Hindi ako nakabayad. At konti lang aking nadala, guys. Ayan. So mahirap talaga dito banda kasi masikip. Marami siya. Nagdikit-dikit kasi yung mga tanim, guys. Hindi ko siya natansya. Ayun. Sa umpisa, ayan. Lesson learn ko din yan sa pag-garden. Ngayon, ayan. Makikita na yung bato. Maganda na siya.
Unti-unti nang nakikita. So, ititrim din natin itong mga halaman nating mga lalaki. Pagkatapos niyan, yung ating itong rose na to, maganda ang kulay nito, kulay dilaw, pero lagi siyang, ayan o, ganyan. Kasi palpak, kasi ano, hindi siya pwede malagyan ng ganyan guys. Kasi ang ilalim ng lupa namin ay puno ng bato. So, hindi siya lupa as in lupa. Bato halos. So, hindi ang tigas. Kahit anong tusok ko sa mga ano, sa mga pangtusok, ay yung ano, para lang hindi siya matumba, ilagyan ko sana. Hindi talaga. Ilalim niya bato eh. So, maganda dito yung gagawa sana ako ng yung kahon siya. Marunong ako eh. Para hindi lang siya matumba o ganyan na tabingi. Kaso, hindi na siya pwede kasi malaki na at hindi ko na siya magawan ng ano, ng yun, pangharang para hindi siya matumba. Kasi maano, alam niya, masilan ang rose eh. Nag-aaral pa nga ako sa pag-aano ng rose. Oh, malapit na tayong matapos dito banda guys. Kunti na lang oh. Yang kulay, ay ang ano na yan, parang momiji. Maganda yung halaman na yan eh. Ayan. So yung mga binil na nakikita, aayusin ko din yan siya guys.
Ito po yung halaman na to, yung itong natuyo na ay hindi to namamatay guys. Meron pa rin sa ilalim yan. Unti-unti yan siyang lumalabas pag meron ng araw, yung ano, summer. Para siyang sunflower na kulay dilaw. So yan po yung bulaklak niya. Tapos ayan, hindi siya forever siya. Lumalago, lumalago at nanganganak siya. Kaya maganda siya sa pang ano, landscape. Ayan po dito. 'Di ba wala na siya, kinuha na lahat ang puno. So tingnan nyo sa sunod na buwan ay dadami yan, magtalbusan yan, dadaming sisibol. Ayan dyan, 'di ba wala dito banda. Marami siya, marami. Hindi pa siya nakikita ngayon kasi tiglamig pa. Ayan, unti-unti na nating matatapos dito talaga guys. Grabe talaga yung ano, pag umuwi ka talaga sa Pinas, wala, wala. Medyo napagod na po ako guys at bukas na naman uli kasi para hindi mapagod yung ating katawan lalo. At baka madali yung ating ano, spinal guide, ay spinal natin sa likuran. Ayan, doon pa tayo uli. Papunta tayo doon dito, tapos na. Tapos na at tingnan nyo dito guys, di ba? Malawak na yung natapos ko. So papunta tayo sa aking garden doon sa dulo sa may saging guys. At nagpayong ako kasi umuulan. So itatapusin na natin konti itong mga damo na dito sa harap para nakakahiya pag meron tayong customer nakikita kagad yung mga damo dito banda guys. Ayan. Medyo may araw pa kasi at may maliwanag pa. Kaya sayang din. Ayan, umuulan naman siya ay Saglit lang natin kukunin dito, linis-linisan natin. Ayan na oh, mata, 'di ba maganda-ganda na? Malinis na siya talaga.
Umuulan, guys. Masyadong, ano na. Ang dami ko ng pawis. Ayan, titingnan niyo ang aking ginawa. Ayan. Diyan, tapos na ako. Diyan. Trimming. Nagtitrimming ako at nagdadamo. Dito na naman tayo. Ayan. So, yan ang aking itinitrimming. Diba? Ayan. Yung ano na yan. Umuulan, guys. Kaya bukas ulit tayo maglinis. Umuulan na. At bukas ulit. Ito guys, ito lang yung natapos natin ngayon. Ito po yung sa harap ng pintuan. Kasi nag-ano na sila, naglalabasan na yung aking mga bulaklak, ay mga halaman. So magbo-bloom na yan sila. Ayan. So dito tayo naglilinis. Hindi pa siya tapos kasi meron pa doon sa dulo. Doon po sa dulo, guys. Ayan, umuulan. Umuulan siya, guys. Kaya ano na lang. Ano naman tayo? Bukas ulit pag walang ulan. Bukas may magsusundo kasi ako sa airport. Domestic airport. So, pag malakas ang ulan, hindi tayo makapaglinis ng backyard, guys. Ano na lang, pag tumila na yung ulan, saka tayo maglilinis. Kagaya ng ganito. So, pag may chance talaga ako maglinis dito na hindi pa madilim at umuulan, ayan, maglilinis tayo, guys. Susundan natin yung ating pagbablog ng ganito. Dito muna tayo. So, springtime na sa Japan. Kaya, unti-unti bumabalik na yung ating mga halaman, mga pananim, guys. Thank you for watching. Hanggang dito na lang at bukas ulit. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga taga-subaybay ko lagi sa tuwing magpi-premiere ako. Thank you so much kay Ma'am Ina Ina Vlog at kay Ma'am Lani Rodriguez at sa mga kasamahan ko kay Emily, John Emily Channel at kay Sir Pitita si Tati si Pitita
Ayan. At sino pa ba? Juliet Jadap Magubat at kay Lantin Vlog, kay Sir Lantin, kapatid Lantin Vlog. Maraming salamat lagi sa suporta at kay sino pa ba? Boy Tapang Channel. <laughs> Sige. Hindi ko ma-memorize, basta maraming salamat at manonood lang po ako sa inyo. Pag hindi ko maabutan yung mga premiere niyo, minsan maabutan ko kasi makikita ko sa screen pag hindi ako busy. Ang aking cellphone din hindi busy, ayun, manonood po ako at pasensya na sa hindi ko mapupuntahan kaagad at sa mga aking ibang kaibigan, maraming salamat sa aking group dati. Ayan lang. Wala na akong sasabi. <laughs> Nababaliw, napagod siguro kung walang laman yung utak ko. So hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin at sa mga nanonood sa aking video. Hanggang sa muli, bukas ulit at bye-bye. Next, Johnny. Napagod talaga ako. Johnny, bye-bye.